Unahin na natin itong si Riza Rotoni ng Lian, Batangas. Nakausap po natin ito noong October eighteen, nito lamang po yan, at nakatanggap po sila ng three thousand five hundred pesos nung una natin silang makausap. At uh, mga kapatid, two thousand five hundred mga kapatid, at may additional pa nga yan na isang libong piso nung nakaraang nakausap natin siya para sa kanyang pagka-canvas. Si Riza po ay twenty-four years old, isa ang anak at may kinakasama na construction worker. forty years old na po itong kinakasama ni Riza or partner ni Riza, four hundred pesos po per day ang sweldo. Si Riza minsan naglalabandera, minsan naman po nangunguha ng suso o shell sa dagat at yan po'y kanyang ibinibenta para may pantulong siya sa hanap buhay dito sa kanyang asawa na isang construction worker. Ang upa po nila sa bahay, two thousand five hundred pesos kada buwan. At ang uh, sa ating uh, ugnayan po kay Riza nung unang beses natin siya makausap, kung mananalo daw sila ng dalawang libong piso, ipambabayad agad nila yon ng upa ng kanilang tahanan. Gusto niyo rin niya sanang magkaroon ng puhunan na pangtinda po ng merienda dun sa harapan din ng kanilang bahay para hindi na niya kailangan pumunta pa sa dagat at iwan po yung kanyang isang anak para manguha nitong mga seashells na ito kasi hindi rin po madali ang pangunguha niyan. Nagpadala rin siya sa atin ng video matapos natin siyang unang makaugnayan nung mismong talagang actual na pangunguha ng seashells, maging yung pagluluto niya po ng banana cue at ng turon. Meron po tayo ulit update dito kay Riza kasi nga nung huli mo siya makausap, baby, ang sabi mo sa kanya, mag-canvas ka, i-check mo kung magkano yung mga kakailanganin mo para dun sa business na gusto niya, yung pag, uh, pagbabanana cue at pagtitinda ng turon sa harapan ng kanilang tahanan. At ngayon, mm-hmm,
Ang sabi niya kasi, natanong natin siya, girl, oo, uh, ano ba ang kailangan mo para maging mas komportable ka at konbinyente sa iyo doon sa iyong ginagawang hanap buhay na iyan?
mm-hmm,
Kasi nga po, panggatong lang po ang kanilang ginagamit. Ano po?
yes,
At wala ho talaga naman silang disente na kusina.
walang lutuan.
So sabi ko, anong kailangan mo? Lutuan daw. So sabi ko sa kanya, mag-canvas siya, magtanong siya kung magkano ba sa pinakamalapit. Ang ika po daw niya eh sa Balayan pa daw po ang pinakamalapit sa kanila na appliance store.
Mm-hmm.
At uh, mga magkano pamasahe doon, aabot yata baga ng dalawang daang piso ang balikan gae. O sabi ko sa kanya, o eto kami magpapadala sa iyo ng isang libong piso galing kay Happy Anonymous yan. Pamasahe mo, magtanong ka sa kailangan mo, kaldero, kawali, yung uh, gas range na two burner, pati na yung gasol na kakailanganin, lahat ng kailangan mo para dito sa iyong paghahanap buhay, balikan mo kami kapag nakapag-canvas ka na.
Yes.
At sabi ko, ha? Sabi ko, Kayo ang hinahanap ng ating mga Happy Anonymous, yung nagpupursige at may pagkukusang loob na magsipag ho para po kumita ng marangal. So ngayon mga kapatid, alright, meron na po siyang picture actually, hindi po ito video kasi nga baka ang kanyang telepono rin po ay walang kakayahan po para sa ganito pong uri po ng mga pangangailangan natin sa visuals. Pero ang importante po, siya mismo ay nagkusa, tumugon sa ating pong sinasabi ngang uh, uh, pakiusap sa kanya na magbigay po ng kanya pong uh, uh, gustong bilhin at kami na po ang bahala sa ating pong lambing sa ating mga Happy Anonymous. Ano ang ating mga pictures, girl?
Eto na, meron tayong mga larawan dito ng mga kagamitan na kakailanganin niya nga po sa kanyang pagluluto, pagtitinda ng banana cue at turon. Eto mga kapatid, video muna.
Ah, may video pala. Okay, opo.
Yes, meron din video ng, may audio yata ito?
Sige.
Wala, o sige.
Ah, wala. Okay.
So, i-video po ito, pinapakita niya yung mga kakailanganin niya po. So, meron tayo ditong L P G gas.
Okay.
Nagpunta siya doon.
L P G tank.
Oo, syempre kailangan natin ng tank sa pagluluto. Ayan, pinapakita niya isa-isa.
Oo, pati yung presyo kung magkano.
Oh. Yes, idinidikit niya po yan doon mismo para makita natin yung presyo. Bukod pa dyan, nagbigay din siya ng mga photos, ano?
Okay.
Bukod po dito sa L P G tank, meron pang iba.
Mm. Mm-hmm.
Ayan, eto na yung uh, double burner na kailangan para po sa kanilang pagluluto.
Ah.
Mga kawali, ayan, na kailangan din po sa kanyang pagluluto.
Okay. Mm-hmm.
Nandyan din po yung presyo, makikita natin. At yung iba pang mga kakailanganin, meron na, yes, hose,
Oo. Kailangan na regulator para doon sa kanyang L P G. Kailangan din po ng mismong patungan nito, lamesa.
mm.
Okay, so lahat-lahat ng kailangan niya. Opo, ah, uh, yes, opo, lahat po ng kanyang kailangan, sabi ko, tanungin mo iha kung magkano.
Pati yung tong, mm. Strainer, ayan, kinuha niya lahat ng mga kakailanganin niya sa pagluluto. Ay, ito na yung sinasabi mong patungan, lamesa.
Mm.
Ayan, may presyo, five ninety-nine na nakalagay.
Mm.
Maging, o mukhang magtitinda din siya nung sa malamig kasi yan ang lalagyan nun.
Okay. Sige. Ito po, kausapin natin si uh, Riza Rotoni po ng Lian, Batangas.
Eto na, kausapin natin siya.
Ay, ano ay? Oo, uh, good, Riza, good morning. Ganda umaga.
Good morning po, Sir Ted at uh, Ma'am D J Chacha po.
Oo, um, uh, kumusta ang panahon ga diyan?
Yun nga po, maulan-ulan po, tas mahangin.
Oo, pero gaano kalakas ang ulan diyan sa Lian?
Eh ngayon pa, hindi pa hindi po ganong malakas yung mga ano lang po, yung mahinang ulan lang po tsaka hangin.
Oo, kailan lumakas ang ulan? Na talaga bang bumuhos ang ulan o manaka-naka pabugso-bugso galang eh?
Apo, pabugso-bugso lang po.
Oo, kumusta naman sa bahay ninyo? Tumutulo ba?
Hindi naman po tumutulo yung inuupahan namin, Sir Ted.
Ay, salamat ng mar- ng marami. Ang mister mo may trabaho ngayon?
Wala po, tapos na po kasi yung kanyang trabaho, kaya po wala na po siyang trabaho ngayon.
O, nasa bahay siya.
Opo.
Kasama mo.
Opo.
O, sige. So, uh, Rian, uh, Rian, Riza. Oo.
Opo.
Nagpadala kami sa iyo ng isang libo pamasahe mo, di ba?
Opo, opo.
O, sige. So, uh, saan ka nagpunta? Saan appliance center?
Sa Balayan po, sa New Star.
Mm. Yung bang na-canvas mo na, na lutuan, yun na ba ang pinakamaganda o may mas maganda pa?
Yung nakita ko po doon, yun, yun lang po yung mga nakita ko po doon sa aking pinuntahan po eh.
Oo. Yung, yun lang baga eh, ang pinakamaganda, may mas mahal pa doon?
Yun lang po yung nakita kong parang pinakang, pinakamahal po doon.
Oo, yung pinakamaayos. Kasi gusto ko yung bibilhin mo, yung maayos, yung alam mo na, yung talagang uh, may quality kasi mahirap din kapag mayroong mga problema yung, uh, yung, yung mismong nilalabasan ng apoy, uh, yung mga switch nito. Oo, importante, mabibili mong matibay ba na, ano, na, oo, na gas range ba ang tawag doon?
Opo.
Oh, ga- double burner, gas stove.
Double burner. O sige.
Mm-mm.
Yun na, kung, kung tingin mo, yun na ang pinakamaganda. Okay? Hindi kami naghahanap ngayon ng pinakamura ah, kasi pinag-uusapan natin dito, lutuan. Importante, matibay at sulit.
At safe.
Okay?
Oo, yung
Opo,
At saka
safe
opo.
safe. O sige.
gamitin.
Yung bang L P G tank, yun na ba ang choice mo o meron pa dyan mas mahal din?
Yun na po yung, yung doon po kasi sa New Star, yun, dito po yung ano, pina, yung town gas lang po ang meron sila, tag to four thirty po.
Oo. Ganito, yung kasi, di ba yung sa, sa, sa Lian, Batangas ka, di ba? Okay. So, bibili ka ngayon ng tangke ng L P G, sa iyo na iyan, kung baga, eh, ano yan eh, um, mamumuhunan ka dyan.
Opo.
Uh, ano ang pinak, saan ang pinak, kasi baka bumili ka doon sa Balayan, eh, kung magre-refill ka, pupunta ka pa doon.
Opo.
Importante, available sa Lian, madali mong mapuntahan yung refill ng L P G mo.
Mhm.
Meron bang available yun sa inyo?
Yung ito pong pinuntahan ko pong ano, yung gas po, meron nagpre-refill din po sila ng ano, ng laman po.
Oo, so pwede ka magpalaman yan, oo, na magkarga o mag, uh, mag uh, ang tawag doon,
Opo.
Mag-refill.
mag-refill ng tangki mo.
Sila na pupunta o ikaw ang pupunta?
Ako po ang pupunta.
Oo, saan ka pupunta? Sa Balayan o dyan sa Lian na lang?
Lian po, mismo binubusan po ako nakatira eh, kaya po Balayan po yung pinakamalapit sa amin.
Okay. Hindi nga, kaya importante kasi hindi ka na babiyahe pa para lamang sa iyong L P G. Okay, sige.
Tama.
Ganito, Riza, ha? O, magkano yung total, magkano yung total doon sa tinanong na, na, na canvas mo na kailangan mo sa iyong hanap buhay?
Opo.
six hundred, five hundred, ah, six thousand five hundred fifty-nine po.
six thousand five hundred fifty-nine.
six thousand. Mhm.
Okay. Wala na ba, wala na bang kulang yon?
Opo. Wala na po, sir.
Okay, sige. Ganito, Riza, yaang six thousand five hundred na yan, dadagdagan pa ni Happy Anonymous para meron ka na talagang pampuhunan sa bibilhin mo. Okay, sa lulutuin mo.
Opo, opo, maraming salamat. Opo, opo, maraming salamat po, Sir Ted.
Mm-mm. Mm-mm. Pambili mo din ng uh, oil, no?
Oo, cooking oil.
Cooking oil. Pambili mo ng pambalot, pambili mo ng
Opo, opo, opo.
Yes.
saging.
Oo, yung ititinda mismo.
Oh.
Opo.
Uh, marunong ka ba magluto ng okoy?
Sarap naman nun.
Opo, opo, marunong din po ako.
Ang sarap nung okoy naman na yan.
<laughs> O, di ba?
Opo.
Magluto ka rin ng okoy. Di ba? Para may pangulam mga kapitbahay mo.
Opo.
Sige, ganito, Riza, ha? Dahil sa iyong ipinamalas na sipag, sa iyong ipinakita sa amin na sinseridad at pagiging tapat sa iyong salita, bubuuin namin ito sa sampung libong piso, okay?
Ay, maraming maraming salamat po, Sir Ted at D J Chacha po, at lalong-lalo na po sa mga Happy Anonymous po. Maraming maraming salamat po. Sobrang laking tulong po nito, sir.
Aba, eh, kami nagpapasalamat sa iyo, Riza, kasi um, alam mo, pinanonood ka namin. Um, Ako, ah, ang sipag mo, iha, no? Ang sipag mo. Kasi um, hindi, hindi ka lang tutunga-tunga nga sa bahay, naghihintay lang sa mister mo.
Mhm, tama.
Nagkukusa ka. Nagkukusa ka na makatulong, maging abala, at meron kang ika nga mo, eh, ika mo nga, eh, kahit papaano tulong, pambili ng bigas, pagkain nyo sa araw-araw.
Opo, opo.
Mm-mm. Si mister mo ba nasa bahay ngayon?
Opo, opo.
Nandyan siya ngayon?
Opo, opo, sir.
Oo, pwede ba siya, anong pangalan niya?
Joel po, Joel.
Joel, pwede ba siya makausap?
Opo.
O sige. Mm-mm.
Hello po, magandang umaga po, Sir Ted.
O, Joel, magandang umaga rin sa'yo. Ay, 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 maswerte ka sa misis mo, ang sipag.
Nga po eh.
Mm-mm. At uh, bibigyan namin siya ng puhunan, pambili ng kailangan niya at dagdag puhunan para meron na siya pagsimulan ng kanyang hanap buhay, ha?
Opo, sir.
Mm-mm. Uh, wala kang trabaho ngayon, tapos na ang construction?
Opo, tapos na po yung ginagawa naming salasal.
Mm-mm. So, paano ngayon? Uh, anong balak mo?
Eh, may, eh, binubuo naman po ako mamihan, nilalaan po yung ano ko, habang wala akong trabaho.
Anong binu- anong binubuo mo?
Yung, meron po akong naipundar naman dito kahit pa paano na mamihan, binubuo ko na po para makapagtinda. At binibenta ko po kasi yung motor ko para may ipuhunan ako sarili.
Ah, doon, ah, mamihan. Kumbaga maggagawa kayo ng mami para may, maka, may, may kakain sa inyo?
Opo, maglalako rin po ako.
Ah, okay. O sige. So, um, Joel, ah, isa ang inyong anak.
Opo, sir.
Ilang taon na itong bata?
Mag-anim po.
Oo, six years old. Kayo ba ay nagpaplano ng pamilya, Joel?
Opo, sir.
Oo. Ah, kasi ngayon, wala kang trabaho, nag-uulan, kinakabahan ako. <coughs> Oh, ay ikaw.
Ikaw naman. <laughs> Oo. Nag, ilang taon na nga ulit yung...
Tamo na, na, natatawa si Joel. Eh, si
Oo nga, naubo din siya eh. Pag ubo mo, naubo siya. Ilang taon? Mm-mm. Ilang taon na ulit yung anak kinder, ano? Six years old.
six years old, six years old.
In fair, mukha naman nagpa-family planning kasi hindi pa nasusundan.
Oo, oh, Joel.
Sir.
Oo, ba- ba't ka natatawa sa sinasabi ko?
<clears throat> Wala po, sir.
Hehehe.
Huh.
<laughs> Hindi, alam mo, hindi ko, hindi, hindi, hindi naman natin iniaalis yun, di ba?
Yun lang ang nasabi niya. Huh.
Eh, ganoon talaga, di ba? Kapag ika'y nagpaplano ng pamilya, oo, eh, hinahanda mo muna sa panganay, sa alam mo, alam mo ang hirap ng buhay, tsaka natin susundan kapag tingin natin ay kakayanin natin, di ba, Joel?
Mm-mm. Tama.
Opo, sir.
Oo. Ngayong panahong ito, wala muna, ano, ha? No, tama, ano, Joel, ha?
Wala. Wala po, sir. Magkaiwalay kami ng tulugan.
Oh.
<laughs>
Yun naman pala. Mm-mm.
Yung ba ang paraan nyo ng family planning, naghihiwalay, naggagalit-galit muna kayo?
Sus, eto na.
Opo. Opo, sir.
Oo daw. Yun daw.
Sa dalawa sila ng anak ko sa may taas.
Ah, sige.
Oo, dalawa sila nung bata. Oo.
Anyway, sige. Nagbibiro lang ako, Joel, ha? Ako naman, eh, nagtitiwala sa iyo kasi nga, uh, sabi nga ni, ni Riza, eh, ang bagsik mo, Joel, ha? Kasi, oh, ilang taon ka na ngayon?
forty po, sir.
forty. Ilang taon si Riza?
twenty-four po.
Ay, nakita mo, sigurado ang ganda mong lalaki. O, di ba?
<laughs> True love.
Nakita mo, <laughs> napa, napapatawa natin si Joel.
Oo naman.
Sige, Joel, Joel, Jo- meron ka kamo motorsiklo.
Sir. Opo, sir.
Balak mong ibenta para sa puhunan mo?
Opo.
O sige, ganito.
Yun na lang po kasi yung kulang sa akin.
Anong kulang sa'yo?
Yung pupuhunan na lang po.
Mm-hmm. Puhunan. Sige, ganito ha. Hindi ako mangangako ngayon. Muna, padadalhan namin ng sampung libong piso si Riza. Bilhin, tulungan mo siya, tulungan mo siya mabili lahat ng kailangan sa pagluluto kasi nga six thousand five hundred.
Opo, sir.
So yung sobra, sabi ko, gamitin niya puhunan sa lahat ng kanyang pangangailangan sa kanyang ilulutuin at ibebenta. Doon tayo magsimula. Pag nagawa nyo yon, pag nagawa nyo yon, na-set up mo na yung kanyang kalan, lahat na ng inyong gamit dyan, nakapagbenta kayo, balikan nyo kami, padala kayong video, tsaka tayo magtutuos.
Opo, sir.
Okay?
Opo, sir.
Mm-mm. Malungkot ka pa rin?
Masayang masaya po, sir.
Masaya naman daw.
Oo.
Ganun lang talaga siya.
Pag masaya, ganun siya.
Oo.
Paano kaya pag malungkot siya?
Yun ang hindi ko na alam kung papaano.
Mm. Mm.
Hindi niya alam kasi, kasi siguro nagulat.
Oo.
Nabibigyan ng isang bagsak sampung libong piso ng mga Happy Anonymous natin.
<clears throat> Oo.
Hindi ba, Joel, ano?
Oo naman.
Opo, sir. Di, di po ako makapaniwala, sir.
Mm.
O, akala mo na-scam kayo, no?
Mm, kita mo. <laughs> Hindi makapaniwala, oo.
<laughs> Hindi, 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 hindi. Joel, salamat na marami, Joel. Al- alagaan mo si Riza at ang inyong anak, ha?
Amen.
Opo, sir. Maraming maraming salamat po.
Oo, at ako'y, uh, ako ang, ang, ang rinig ko sa boses mo, oo, ay isa ka naman ding responsableng ama at hindi mo pababayaan tong mm, pamilya mo.
Sincere. Yes.
Kausapin ko ulit si Riza, ha? Okay?
Opo, sir. Nandito na po.
Ako.
Hello po.
Riza. Oh, sige, gusto namin ding makilala at makita si Joel tsaka ang inyong anak, ha, sa iyong susunod na video para sa amin, okay?
Opo. Opo, sir. Opo.
O sige, so patunayan mo itong ating usapan na ito, gamitin mo ng wasto yung ating pinag-usapan sa sampung libong piso, balikan mo kami at muli tayong tatawag, muli kaming tatawag sa iyo. Hindi kami nangangako para kay Joel, pero sabi ko nga, lalong umuulan ng biyaya sa mga taong tapat at nakapaghihintay. Amen?
Opo.
Amen.
Hello po.
Hindi siya makapagsalita eh. Okay, sige. Sige, Riza, hindi sa amin galing ang uh, halagang ito. Ito'y pinag-ambagan muli ni Happy Daddy, ni Happy Ninong, ni Happy K, at ni Happy V G. Sa kanila ka magpasalamat. Kay Happy Anonymous higit sa lahat. Go ahead. Sige, go ahead.
Mara- maraming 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 po. Maraming maraming salamat po sa mga Happy Anonymous po. Malaking tulong po ito sa aking pamilya po. Maraming maraming salamat po sa lahat po ng tumulong sa akin. Maraming maraming salamat po.
Mm-mm. Sige, salamat din sa iyo, Riza, at muli nating aabangan ang lahat ng iyong mga patunay sa ating pinag-usapan. God bless you. At salamat din kay Joel. Uh, mag-iingat kayo. Salamat, uh, Iha, ha. Salamat na marami. Thank you.
Opo.
<clears throat> uh, uh.
Maraming salamat po, sir.
Mm-mm, salamat din sa iyo, Riza. Siguro silang dalawang mag-asawa kapag nag-uusap kasi pareho silang ma- pareho silang pareho.
Soft-spoken pareho, no?
Uh, <clears throat> Riza.
Oh.
Po.
Anda, ay, ang, uh, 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 andyan ba?
Ay, andyan pa si Riza.
Salamat, Riza, ha.
<laughs>
Abangan mo yung tawag ni Seth. Thank you very much. Okay, nandun pa siya.
Si Riza Rotoni nga po ng Lian, Batangas once again na natulungan ngayon ng ating mga Happy Anonymous.
<clears throat> Okay.
TedFailonandDJChaCha ngayon nasa Radyo singko ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.